So yun na nga, nag-viral yung video natin.
Tin.
Umabot ng 5.5 million views.
Tapos, ko, to,
Tapos yung isang customer ko, napanood niya daw itong video na ito. Kaya dali-dali siyang pumunta dito sa shop. So bumili rin pala siya ng at lalagyan natin ito sa loob ng tubig.
shop, is na round, kasi,
Kasi kung hindi natin siya lalagyan ng tubig sa loob, eh medyo magaan yung pinaka-base natin.
loob,
Pwedeng matumba o ma-fall yung crush mo sa ibang tao.
mo, charing!
Gusto mo ba yun? So lalagyan natin siya ng masinjana sa loob para hindi naman spaces between us, no?
Ng empty
Tapos ipatong na natin itong sponge na full pack ng water.
water.
Dapat basang-basa mga B para hindi agad malanta ang mga flowers. So ganito pala ako mag-set.
Nyo. Up.
Una, pinapaikutan ko muna ng scotch tape.
Tape.
Kagaya ng pagpapaikot ng ex mo sa'yo.
Sa'yo.
Tapos i-overloop natin ganyan. Parang over the bakod.
Yan. Parang yung ex-husband mo na la, puro parinig to sa ex.
Sumakibalang bahay. Please mag-move on ka na.
At wag masyadong marupok.
Hala ka.
So ito na nga, sa hinaba-haba ng precision So we will use Masinjana.
B. Ay natapos na tayo mag-set up. Oy, sana all.
Taray ah, pa-English-English na.
Anya, lalagyan natin ng masinjana
Para ma-cover up natin yung scotch tape na flower arrangement natin.
nilagay natin dun sa at syempre, lagyan na rin natin sa taas sa ating pinaka-fabulous arrangement.
Para yan ay magiging guide natin at bonggang-bonggang arrangement.
Alam nyo ba na ang scientific name ng rosas ay Rosa rubiginosa?
O, diba? Salamat, Google!
Meron itong 360 species of roses at meron itong iba't ibang kulay.
At
Red, yellow, pink, white, violet.
basta
Basta bi marami. Favorite na favorite ito ng mga Saudi Arabians. Dahil nga matibay itong bulaklak na ito.
dahil
Resilient at hindi marupok na kagaya mo.
Oy!
At syempre for today's video ay gagamit tayo ng 10 pieces na mga bulaklak. Talagang fresh na fresh nagregalo ka ng roses.
Ay,
At syempre mga bi, wag natin kakalimutan na maglagay din ng mga accessories sa pampaganda.
na kagaya gumamit
Kagaya itong limonium. Yes mga bi, gumamit pala tayo ng limonium na medyo dark violet para syempre mag-complement ito sa ating gagawing color palette ng arrangement.
sa men
Dahil light violet ang gagamitin natin, eh syempre maganda combination din dark violet para perfect na perfect, bonggang-bongga. So yun na nga mga bi, maraming maraming salamat pala sa recent video na nag-viral ako, sa mga new followers ko ngayon.
ka la
Welcome sa pamilya ng mga bubuyog.
ya mahal kayo
Mahal na mahal ko kayo. Kaya tayo ay magtusukan na. Speaking of tusukan, tutusukan pa natin ito ng mas maraming mga greens. Yes, syempre, dadagdag natin itong pampasosyal na eucalyptus. So sipat-sipatin lang natin mga bi para malagyan natin lahat ang mga spaces na nakikitaan ng mga floral foam.
B at ang
At alam nyo ba, be, mabango yan.
siyempre
Syempre, eucalyptus. Meron siyang minty aroma na tiyak fresh na fresh ang amoy.
ma siyempre to ang
Syempre, papahuli pa ba to? Diyan dyan na ang Gypsophilia. Alam nyo naman mga bi, may kasabihan tayo na ang floristang gipit sa Gypsophilia kumakapit.
no sit it
Imekos-mekos lang natin siya. At syempre, isprayan na natin ng lip shiner para mag-shine is to the brightest ang ating arrangement.
ang and
Syempre, wag natin kakalimutan na basahin ang mga floweret nyo dahil ang basang flower ay basang-basa.
in da
Ano ba yun? So, yun lamang mga bi, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, pagmamahal, pagsuporta, pagtusok sa akin.
sa pag
O diba, lakas maka golden hour nito.
to dahil sa gawa
Talagang tuwang-tuwa ang ating customer. Hindi siya nagkamali. Sa akin daw siya nagpagawa. So muli mga bi, maraming maraming salamat. At sa susunod na mga videos, i-share nyo at i-follow nyo because sharing is caring, sharing is a blessing.
at naway Go, go, go.
Diyan dyan. Shout out! Maraming salamat sa mga nag-share ng recent video ko.
Maraming
At kung gusto mo mapasama sa shoutout, i-share mo na ang video na ito.
ko. And
For more nakakatuwa at nakaka-goodbye sa videos, comment, and follow my Facebook page.
please like, and kita kits!